Nasa huling yugto na ang Commission on Elections o COMELEC sa kanilang paghahanda para sa nalalapit na barangay at sanggunian kabataan elections. Kasama na dyan ang pag imprenta ng dagdag na balota at pagpapalit ng estado gaya ng Embo Barangays na dati nasa Makati City at ngayon nasa jurisdik jurisdiksyon na ng Tagig LGU. Si Mela Lesmora sa report. Rise and Shine, Mela. Umarangkada ng ang huling yugto ng pag imprenta ng mga balota ng Commission on Elections sa tulong ng National Printing Office para sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Tatagal ng tatlo hanggang apat na araw ang printing ng higit 1.7 milyon na balota na pawang reprinting para sa mga lugar na may plebisito at may pagpapalit ng Estado tulad sa sampung barangay mula sa Makati City na ngayon bahagi na ng Tagig City. Kanina pansamantala lang inihinto ang proseso dahil sa aberya sa power supply pero ipagpapatuloy ang pag imprenta bukas. Kung natatandaan nyo po na ipahayag na namin dati na kumpleto na po yung ating mga balota. Pero meron po kasi tayong mga na-print noon na mga municipality pa po ang nakalagay at hindi po, po yung mga city so hindi po nagtutupma yung pangalan ng syudad at ng bayan. Kaugnay pa rin sa isyu sa Makati at Tagig, isang memorandum na rin ang inilabas ng COMELEC para sa kanilang mga hakbang bilang pagsunod sa naging kautosan ng Korte Suprema ukol dito mat hindi kami opisyal na binibigyan ng kopya, eh hindi po maitatangkin na sa ating bansa pag nagdesisyon ng Korte Suprema. Notice na po yan to the whole world at kasama po na notify ang COMELEC dito. Kaya kailangan pong kumilos kami ng mabilis agad. Tignig-tignigit na niyo po yung memorandum. Iniwahiwalay na po lahat ng tungkulin at trabaho ng iba't ibang opisina ng COMELEC. Sa August 28, magsisimula na ang election period sa bansa na saktong araw at simula rin ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Pero paalala ng COMELEC, wala pa munang kampanya dahil sa October 19 pa ang simula ng campaign period. Magtatagal yan hanggang October 28 at sa October 30 ang mismong araw ng eleksyon. Sabi ng Comelec mananagot ang sino mang magtatangkang mangampanya ng maaga o lagpas sa itinakdang petsa. Di lang po disqualification ang maaari nila pong kaharapin dito, kundi po yung mismong election offense. Alam naman po natin yan kasi na may mga umiiral na batas. Paalala ng COMELEC sa publiko, hawak natin ang kinabukasan ng bansa. Kaya naman sa araw ng halalan, maging mapanuri at matalinong botante. Melales Moras para sa Bayan.